Dito sa baywang, yung last week kasi dito ako nag, ano yung na, ano, nagbuhat ako ng semento, di ba?
Nagbuhat ka semento.
Oo, tapos ano, last year pa yun, nag, nagpahilot na ako dito eh.
Hmm.
Ngayon, nagwalis lang ako nung last week, yung sa may parang kanal, ba na ako pupunta yun, parang gano'n din lang yung parang nakuryente ako dito.
Parang nakuryente ka.
Hindi ako, hindi na ako makatayo, maka, matagal ako makagalaw.
Pag ginaganon mo, mas masakit.
Oo, oo, tapos hindi ako makayuko ngayon.
Tandaan nyo, tayo ilang taon na kayo ngayon?
sixty-five.
Sabihin natin, sabihin natin sixty lang kayo.
Opo.
Basta nag-dual dual citizen na kayo, iwasan nyo yung mga pagwawalis ng nakaganito.
Oo. O ganyan.
Super sa. Extendan kung talagang adik kayo magwalis, extendan nyo. Lahat kayo ha, mga ka three M. Kung talaga, siyempre, minsan, ay, makalat. Gusto natin magwalis kasi yan na yung kinas, ano natin eh.
Mm.
Kinalakyan na natin yan. May magwawalis tayo, nakaganto.
Oo.
Pero yan, pag may lower back pain na kayo, tulad yan, nag-ground siya, oh, kala niya kung ano yung ano.
Oo.
Pag talagang hindi nyo matigilan magwalis, yung walis, extend nyo.
Tuwan.
Yan, oh. Kasi pag nakaganito,
Parang ano talaga.
pwersado yun, dito, oh. Tapos may sira na. Tik! Pag lumagitik yan, wala na, dire-diretso. Pag, aray, ah.
Kaya, eh, tagal ako makagalaw eh.
Lalo kang tumanda, di ba?
<laughs>
O so ganito, yan ang technique dyan ha. Sa mga alam natin, nag, nagdo-dual citizen na, senior citizen, extendan po natin yung walis natin. O, di, nakatayo lang kayo, gaganon-ganon lang kayo. Ito lang mga ngawit.
Hindi na kayo ko.
Hindi na kayo ko. Okay? Salamat sa inyong panonood. Sana may natututunan kayo day by day. Sa mga bagong nanonood. Yan, sana matutunan nyo yan.
Thank you.
Para hindi na maulit yung ganitong sistema, oh. Nagwalis lang, oh. Parang kinuryente na yung likod niya, hindi siya makaganon. Oh. Alam na natin yung this problem. So, para maiwasan natin yan, ha, lagyan nyo ng tungkod yung ano, habaan nyo yung ano, para hindi na kayo yuko-yuko. Mas malakas pa ang ano nyo. Mas malakas pa yung hataw nyo sa walis. Tayo, sir. Higa kang patagilid. Kung sakali man nangyari sa inyo to, kung sakali man nangyari, tulad niyan, hindi nyo alam gagawin. Unang-una, ang gagawin nyo, haplusin nyo muna ng pau. Pag sumakit, haplusin nyo muna ng pau yung balakang nyo. Tapos, kung meron kayong mga anak na nanonood sa akin, ganito yung posisyon na to. Mahalaga to. Huwag nyo nang lalakasan. Huwag nyo nang lalakasan. Kunyari, yung tatay nyo nagwalis, hindi makatayo, biglaan lang. Isang beses niya pala nangyari, hindi pa matagal. Nung araw lang din yun. Pahigain nyo lang yung tatay nyo or mami nyo, mama nyo, papa nyo, lola nyo. Ganito lang, oh. Oh. Tingnan nyo yung posisyon na yan. Par, lapit ka rito, par.
Para may matutunan sila, para hindi agad takbo kung saan saan. Ayan o. Patagilid. Nakatupi ito. Straight yun sa ilalim o. Hawakan nyo ng ganito. Tapos sasabihin nyo sa mga gagawin nyo ng ganito, sa magulang nyo, nanay nyo, tatay nyo, o lolo, lola. Huwag lalabanan. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan. O. Ganyan lang. Ganyan lang. Pak! Kabilang side. Hmm. Huwag nyo lakasan. Lalo pag medyo may edad na. Huwag nyo lakasan. Hayaan nyo lang mabinat siya. Ayan o. Kabilaan lang. Pang first aid nyo. Ayan o. Mm. Tuwid sa ilalim. O. Tapos sabihin nyo, relax lang. O, relax. O. Ayan o. Tuhod ko nandito sa tuhod niya. Puputok yan. Pitikin nyo lang konti ganun. Pak! Pagputok nun, wala na. Ito kasi, didapa kayo. Kahit ito, kahit huwag nyo na idagdag to. Sarili na niya na, ay, dapa kayo. Kahit huwag nyo na idagdag to kasi iba naman to. Shoot nyo yung mukha nyo na tayo. Kasi baka hindi nyo rin to kabisado eh. Yun lang. Tapos haplusan nyo na yung balakang. Baba kayo konti. Ito kasi pang overall na to sa back. Ako na. Sa mga therapist lang muna to na marunong. Huwag na to kasi baka mapa malakasan nyo. Tumutunog din yan. Mal- baka malakasan nyo lang. Baka hindi nyo alam yung patamaan. Yun lang yung kanina pata patagilid. Malak mahalaga yun. Relax lang. Ito, delikado to. Baka kung saan nyo dinan. Kailangan aralin nyo muna. Yun lang. Kahit saan nyo hawakan nyo, basta patagilid. Huwag siyang lalaban. Tutunog yung likod nun. Ito, pwede nyo itong gawin. Madali lang to. Roll, roll lang. Mga muscle lang. Roll. Para yung mga, yung mga bigla sumasakit yung balakang. Siyempre, hindi naman tayo lahat may pera eh. Minsan, ano lang tayo, lalo construction worker tayo. Hindi tayo nakakaiwas sa mga bigat ng trabaho. Kailangan, pag sumakit, masakit balakang nyo. Haplusin nyo muna ng pau, tapos pitik-pitik nyo ng gano'n. Tag-isa na. Giginawa kayo kagad, promise yan. Basta ma lumagutok yun, babalik yun. Hindi kayo, hindi na kayo magpupunta kahit sa akin o sa mga Makakaiwas kayo sa malaking gastusin. Pero kung hindi nyo kaya, hindi nyo ma-perfect, tapos wala kayong kasama sa bahay, ang kasama nyo sa bahay, asawa nyo, tapos mahina rin, hindi kaya kayong ganun eh, lalo malalaki katawan nyo, lapit kayo rito. O kaya, kahit di sa akin, marami na nag-a-adjust dyan. Kailangan lang, mabilis maayos, kasi pag habang tumatagal, yung iba tumatagilid na yung ano. Kasi sobrang sira nung disc. Kaya kailangan maano agad kasi pagka-construction tayo, hindi naman tayo pwedeng tumigil sa trabaho. Wala tayong pagkikitaan. Wala naman, wala namang magbibigay sa atin kagad ng tulong. So, pag, ma, pag mahina tayo, lalo tayong masisira. Hindi tayo makapagtrabaho. Wala, pag walang trabaho, walang pera. Gaganyan-ganyan kayo. Ayos nyo kagad. Okay? Yaya.
Taas niyo po yung balakang niyo, tay.
Tignan nyo kung anong magbabago rito. Tingnan nyo, hindi siya makaganon. Hindi siya parang masakit yung ano niya. Pag lumagutok na yung back nun, ito, ino-overall ko na para pang matagalang ano na. Okay, inhale. Exhale. Para lahat na maano, adjust. Para sa darating na mga panahon, mas matibay si tatay.
Ayun.
Tanggalin yung kamay niyo dyan, tay. Yan. Pagtatayo, tagilid muna, tukod yung siko nyo. O, tagilid. Yan. O. Yun. O. Lakad. Tayo. O, ganun kay tay. Tignan nyo ngayon. O. Angat. O. <laughs> Ano?
Okay na.
Okay na.
Okay na. Ay, hindi ako maganyan kanina eh.
O. Tay, alam nyo yung gagawin nyo, ha?
Gumanon pa ako, may C R kanina.
Pag magwawalis. O, tignan nyo, pagka, o, pag mahaba yun, o, ganyan lang, o, nakatayo pa kayo.
Mm.
Kasi nga,
Mm. Yun, tapos tayo. Doon ako nadali.
kaya,
Maiksi pa yung walis ko. Tayo pa ako.
babang-bababa.
Oo, oh, ganun kahaba oh.
So, para hindi na maulit yun, alam nyo na, extendan nyo yung walis nyo.
Yes.
Marami tayong ano dyan, mapupulot na kawayan o kaya yung P V C. Yung mga hindi gamit, P V C.
Mm.
Mas maganda, may kulay pa.
Mm.
Kulay green para tupad.
Mm. <laughs>
<laughs> Okay? Thank you.
Thank you.